Hello mga kainday. Nag-iihaw ako ng talong. Ayan, dalawang piraso. Gagawin kong mutabal. Ayan mga kainday, para sa aking alaga. Ayan mga kainday, luto na siya. So babalatan natin siya. Ayan. Ayan mga kainday, pagkatapos natin balatan ng talong, imash lang natin ng ganyan. So ang ihahalo ko pala dito mga kainday, tahina, labna, black pepper, asin, tapos kunting lemon. So titimplahin lang natin yan mga kainday. Dapat yogurt, pero ang request ng aking alaga ay labna. Ayan mga kainday, ang labna at saka yung tahina. So dapat ganyan yung texture mga kainday. Yung wala na yung bilog-bilog, yung kasama talaga yung labna at saka yung tahina. Ayan mga kainday. Ito na yung talong, nilipat natin sa mas malaking bowl para mahalo natin ng mabuti. So namash na natin ng mabuti. Tapos i-add lang natin yung ginawa nating tahina. Ayan. So ilalagay lang natin lahat yan. Ayan. Pag nailagay natin lahat, so hahaluin lang natin yan mga kainday hanggang sa magsama sila. Saka natin siya ilalagay sa container mga kainday. Ayan na mga kainday, okay na siya. So ganyan dapat. Ayan, nahalo na. Kanina doon sa tahina at saka sa labna, hinalo ko na doon yung asin at saka yung lemon at saka yung black pepper. Ayan. So dapat ganyan yung texture niya mga kainday. Napakasarap nito mga kainday, di ba? Ayan na mga kainday, nilagay ko na sa container. Tapos takpan natin. Dapat may olive oil yan, pero hindi ko na nilagyan kasi si nanay na lang yung maglalagay ng olive oil naman. So yan lang ang ating mutabal mga kainday.